Yung mami niya, yun, tama. Yung mami niya, doon sila nakita nun. May business sila sa Subic. Oo, tama. Kaya si Tina dito lumaki. Diba?
Yeah.
So, Tina, you also jet ski?
Huh? Indeed.
Oh.
Can I get you a drink?
Please do.
What would you like to drink?
<laughs> Soup drink.
Coke na lang.
Hello?
Hello? Ria.
Sino to, Lisa? Akla, may problema eh. Hindi ako makakasama sa party.
Ano? Hindi pwede bukas na yung party. Naku, huwag mo naman isabit si Kuya, oh.
Ay naku, talagang hindi ako po pwede kasi nagkabulutong ako eh.
Baka naman pwedeng takpan ng makeup.
Ay naku, hindi kaya to ng makeup, ano?
Oh my God, patay ako kay Kuya.
Pakisabi na lang sorry.
Oh, sige, sige, bye-bye. Sinong kukunin ko? Si Karen ayaw ni Kuya. May tattoo kasi. Si Chris, ayaw. May bad breath. Patay. Sino, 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 sino? Hindi makahinga.
Aray. Ayoko na. Hindi ko kaya. Ayoko na talaga, Ria. Sinasabi ko sa'yo, ayoko na.
Naninibago ka lang. Halika, lumakad ka pa.
Sandali nga muna, Ria. Sandali. Hindi ko maintindihan ba't pinahihirapan mo ako ng ganito. Wala naman akong kasalanan sa'yo. Namimiting na pa ako eh.
Tinay, intindihin mo ako, ha?
Masakit na eh.
Meron ako mga words na ipapakabisa sa'yo, okay?
Eh, para saan na naman yan?
Basta intindihin mo ako. Pag nilagay ko ang kamay ko sa kanang pisngi ko, sabihin mo, indeed.
Indeed. Indeed.
Pag linagay ko yung kamay ko sa kaliwang pisngi ko, sabihin mo, I'm afraid not.
Kaya nga ba? Hindi ko na kaya kabisaduhin yan eh.
Kaya mo.
Mahaba na yan eh.
Kaya mo yan, no? Isaulo mo na mabuti. Pag inilagay ko naman yung kamay ko sa noo ko, sabihin mo, please do.
Please. Please do.
Okay, ngayon lumakad ka ulit. This time with grace and confidence.
Indeed, I'm afraid not. Indeed, I'm afraid not. Please do. Indeed, I'm afraid not. Please. Ay! Ay! Nasaan tayo?
Relax ka lang, okay? Huwag ka mag-alala, huwag ka matakot.
Eh, anong gagawin sa akin dito?
Wala mangyayaring masama sa'yo, no?
Huwag mo ko iiwan, ah.
Okay lang yan. Hindi, hindi.
Eh, alam mo, Ria, wala naman ako sakit eh.
Hindi, okay lang yan.
Okay lang ako eh.
Relax ka lang.
Oo.
Okay?
Alam mo, hindi. Hoy, saan ka pupunta? Huwag niyo sa palalabasin! Ria! Ria!
She needs full treatment.
Kailangan natin i-laser.
Lagyan natin ng...
Para maging maganda, malambot at healthy ang buhok mo, kailangan
Sabi ko na nga ba eh, gandang hiyang lang ang kailangan mo.
Kuya,
Oh.
may good news at may bad news.
Ano yun?
May bulutong si Lisa.
Ano?
Don't worry.
Anong don't worry, don't worry ka dyan?
May good news naman eh, may nakuha akong replacement.
Sino? Tinay?
<laughs> Indeed.
Paano mo nagawa yan? Ano yun, nagpa-plastic surgery ka?
<laughs> I'm afraid not.
O ano, kuya?
Ah, talaga.
Kuya, wala nang ibang solusyon. Magmumukha kang kawawa kay Sylvia.
Via, alam mo bang walang urbanidad tong si Tinay? Gusto mo bang mabuking tayo?
Kuya naman, naghahanap ka pa ng may urbanidad. Desperado na tayo.
Ah, basta. Hindi na lang ako pupunta sa party ni Jake. Sasabihin ko may sakit ako.
Lalo kang pagtatawanan ni Sylvia. Kailan ka pa babawi, kuya, ha? Titigan mo si Tinay. Kunyari, wala ka alam tungkol sa kanya. Di ba ma-attract ka? O basta, ganito ang plano, ha? Mauuna ka sa party. Paparada ang kotse, sakay si Tinay. Kunyari, may pupuntahan kayong iba. Gagawin lang ni Tinay, ngingiti at kakaway.
Alone again?
No. Napadaan lang ako dito dahil i-greet ko si Jake ng happy birthday. And, hinihintay ko kasi ang girlfriend ko eh.
<laughs> Girlfriend or you mean yung auntie mo? <laughs>
O ano, Tinay, ready ka na ba?
Ria, hihimatayin yata ako.
Naku, guni-guni mo lang yan. Okay lang yan. Okay, relax ka lang. O sige, ngayon buksan mo yung bintana. O, hanapin mo si Kuya, ha? O ganito, pag nakita mo siya, ngitian mo siya, tapos kawayan mo siya, ha?
Hi!
Kawayan mo lang. Yan.
Sandali, pare.
Sige.
Hindi si Randy to.
Hi, I'm Jake.
Hi.
My God. Diyos ko, Diyos ko, ano ba yan?
Alam ko na kung bakit ayaw kang pababay ni Randy.
Ha? Paano mo nalaman?
Natatakot masulot. But it's my birthday. Kaya hindi mo pwedeng tanggihan.
Ay, kailangan mo nang bumaba. Tumabi ka na lang kay Kuya. Siya nang bahala sa'yo.
Ito na yung hinihintay ko. Excuse me, ah.
Randy.
Hi.
Come on, let's go.
Let's get inside.
Pare, birthday ko. Hey guys, I would like you all to meet
Tinay. Ah, Tina. Tama.
Tina. Oh, these are my friends.
Hi.
Hello. Sige na. Una kayo. Enjoy kayo, ah.
Ano na yan?
Tina? Tina what?
Turner?
Yeah.
Kasi ganito yun eh. Yung daddy niya, tiga LA. Tapos, yung mami niya, yun, tama. Yung mami niya, doon sila nakita nun. May business sila sa Subic. Oo, tama. Kaya si Tina dito lumaki. Diba?
Yeah.
So, Tina.
Huh?
You also jet ski?
Indeed.
Oh.
Can I get you a drink?
Please do.
What would you like to drink?
<laughs> Soup drink.
Coke na lang.
Oh, my favorite.
Tina, what's your family business?
Indeed. Please do?
Are you or something?
No. Are you?
Aray, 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 aray.
Pare, bakit?
Are you okay?
Aray, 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 ang ulcer ko sakit.
Are you all right?
Ow.
O sige, dali na kita sa ospital.
Hindi, hindi. Gamot sa bayan kailangan ko. Aray, Aw.
O, halika na.
Aray, aray.
Ano, kaya mo ba?
Halika na, kailangan natin umalis. Aray.
Sandali, sandali.
Aray. Sorry ah, sige. Ouch. <laughs> Yes! Woo! Ria, dapat talaga nakita mo yung mukha ni Sylvia nung papalapit namin ni Tinay.
Nakita mo sana yung mukha mo nung montik na kayo mabuko ni Tinay.
Akala ko nga kanina may sakit ka talaga eh. Natakot nga ako eh. Kinabahan ako.
Well, anyway.
Thank you, my sister.
Night!
Ah, sige. Ay, oo nga pala, Tinay. Gusto ko sana magpasalamat sa iyo eh. Thank you, ah. Tinay?
Rans. Para saan to?
Bonus mo.
Ano kaya ibig sabihin nito?
Di ba, indeed? Night!
Cute, cute ng lady.
Na-aksidente yung delivery van natin.
Ano?
Delikadong lagay ng driver.
Dad, ako na mag-aasikaso.
Nagpapanik ng pamilya niya sa ospital.
Ako na pong bahala. Ako nakakausap sa kanila.
Sigurado ka? Urgent to.
Daddy, kaya na ni Randy yan. Pabayaan mo siya. Don't worry. Halika na.
Okay, I have to go. Basta tawagan mo ko kung ano, ha?
Dad, kaya ko na to.
Sigurado ka?
Oo.
Halika na.
Call.
Halika na.
Bye, Dad. Dad, yung regalo ko, ha?
Good morning ho.
Ah, good morning, Tinay.
Morning.
Anong anniversary?
Good morning ho.
Oy, good morning.
Telepono.
Kain ka?
Hello? Sino to? Oh, Jake, pare, napatawag ka. Si Tina lang ba tinawag mo dito? Kailan ba naman ako pumalpak sa babae, pare? Eh di sino pa? Di si Ria. <laughs> Alam ko yun, pare. Pare, may emergency pa ako, okay? Sige, bye.
Well,
Alam mo naman si Jake, di ba? Pag nakapalda ang babae, gusto niya na kagad.
si Mike. Pare, kung sino yung chick kagabi, napaka-charming. Pakasalan mo na. Kung hindi, pwede ko bang ligawan? Si Kuya?
Way. No way.
Kuya, tuturuan naman natin siya eh. Ipasok pa natin siya sa finishing school. Basta oo na, okay? Tinay.
Baka...
Payag ka bang gawin ulit yung ginawa natin palabas kagabi?
Ayoko na. Naliligas yung pa ako. Ang sakit eh.
Eh kung bigyan kita ulit ng bonus.
Magkano?
Pag-usapan natin.
O sige, pero palitan niyo yung trabaho ko sa opisina. Ayoko tigitimpla ng kape.
Eh ano ba alam mong gawin?
Wala.
Oh, eh paano kita ipopromote niyan?
Kaya ko yan. Turuan niyo ako.
Sige. Siya ang gagamitin ko para makabawi ako kay Sylvia.
Ayan, okay. Subo. Hmm? Oh! Ano ba yan? Ang laki naman ng subo mo. Maliit lang ang subo. Hmm. Tapos pag ngumunguya ka, dapat nakasara bibig mo. Ganito. Hmm. Okay. Inom naman tayo.
Oh, teka, teka. Artihan mo. Hmm?
Ganyan? Ganyan? Ayoko na. Utang na loob, Ria, hindi ko talaga kaya.
Uy, huwag kang gaganyan, Tinay.
Ang hirap-hirap na pinapagawa mo sa akin, no?
Ano ba? Huwag kang bubuka ka. Ayusin mo nga upo mo.
Ay, mas komportable nga ako sa ganito.
Hi!
Tinay. Uy, kuya.
Merienda muna kayo.
Hi! Uy, sarap niyan!
Oh.
Thanks, kuya.
Mm.